Hello mga kamanay! Ako diay si Sheryl Diana Poliquit ug isa ko ka Healthcare Services in situ holder mga kamanay nga nagtrabaho dire sa bansang Kuwait bilang isang Philippine domestic helper. Yes po mga kamanay, basin matingala mo mga kamanay nga nakagraduate man da ako og skilled worker unya nagkatabang ra gyapon, diba? Sana all. <laughs> Ipaliwanag nako sa inyo mga kamanay nga ang skilled worker is para gyud na siya sa mga O F W o mga domestic helper para naa mo'y mga kaalaman og mga idea kung unsa man ang atong mga buhaton o trabahoon sa ibang bansa. Mao gyud na siya mga kamanay. <laughs> Pero ang skilled worker mga kamanay, magamit lang gyapon sa ato sa Pilipinas. Magdepende lang man na sa imuha mga kamanay kung unsa ang imuhang gusto ug unsa imuhang trabaho ug unsa pud nga ug asa pud nga bansa nga imong gustong trabahoan, di ba? Nya kay ako mga kamanay, gipili man gyud nako nga magtrabaho ko sa ibang bansa kay ngano man gud mas double man gud ang sweldo diri uh, unya makatigom pud ko. Mao na siya mga kamanay. Ug isa pa, malayo pud ko sa mga kabalo na baya mo mga kamanay no nga katabi ang mga Pilipino ug mga Bisaya mga kamanay, mga friendly biya kay ta. Nya man sa sobra nato ka barkadista, duara dito na ta ma-focus sa atoang mga barkada, wa na ta na-focus sa atong pamilya. <laughs> Ay, tinuod gyud na mao jud na reality mga kamanay ug realidad sa atong mga attitude, o di ba? Sana all. Kabalo baya mo nga naa ko'y anxiety unya magtrabaho ko sa ibang bansa, o di ba? Sana all mawindang-windang gyud ko mga kamanay. Tingala na lang mo nga muuli ko nga magsaysayaw ko diya sa kalsada nga walay saplot, o di ba? Sana all. <laughs> Bitaw mga kamanay, seryoso, importante gyud sa mga O F W o mga domestic helper nga magskwela pod og healthcare services in situ o caregiver mga kamanay kay ngano man makatabang man gud na siya sa ato ang health ug mental health nato mga kamanay. Kay ngano mga kamanay, makabantay ta nga dira na dayon na na tay problema dili lang kay sa ubang tao kundi sa atong sarili. So ang healthcare services man, mga kamanay is dako kay tabang kung ikaw ay isang O F W o domestic helper. Kay diri baya mga kamanay, ikaw ra baya isa naa diri magtrabaho mga kamanay. Unya kauman lahi baya ning mga uh, country nga imuhang adtuan mga kamanay, lahi pud ang ilang lingwahe ug lahi pud ang ilang tradisyon. So mawindang-windang gyud na imong utok mga kamanay kung dili jud ka makabantay nga ikaw diay naapektuhan na diay ka. Sa walo na ko ka tuig nagtrabaho diri sa bansang Kuwait, dati sa akoang sponsor mga kamanay, daghan kog na-encounter sa atong mga kabayan nga ana lagi na naa na sila problema sa ilang sarili pero wala nila nakita kay tungod ang ilang nakita ang ubang tao, di ba? Sana all.
Manay. Kaysa naman na magmarites mo or mananaw mo sa mga binuhat sa ibang tao, dapat kailangan ninyo matanaw pud nato ang atong sarili nga kita diay naa na tay problema sa ato ang sarili, mga kamanay. Dili lang sa atong batasan kundi sa atong mentalidad, mga kamanay, ug mga mindset nato nga dili na day siya tama para sa ato ang trabaho. Unya magdrama-drama dayon para lang makauli, mga kamanay. So para dili mo makaisip og mga yun ana, mga kamanay, ah, pag-eskwela mo, mga kamanay, og healthcare services or caregiver kay para dili na gani magamit ninyo ang mga drama-drama kay maapektuhan man gud ang mga Pilipino nga manggagawa nga nagtarong og trabaho, mga kamanay, ug seryoso sa trabaho. Dako kayo na siyag epekto, mga kamanay, kay ngano pakwan pakol baya na, mga kamanay, ug unsa ang imuha makita sa ibang lahi sa atoa, makita na sa tanan tanan na maapektuhan ana, mga kamanay, ug maapil na dinha ang mga nagtarong nga nagtrabaho diri sa bansang Kuwait, mga kamanay. Madamay sa inyong kabuang ug kadramahan ninyo, mga kamanay. Ug isa pa, ang healthcare services ug caregiver magamit man gyapon, mga kamanay, kay ang trabaho man diri ah, dili lang man kay ikaw malimpyo lang ka, all around man ka, mag-alaga og bata, mag-alaga og tigulang, magluto, maglimpyo, all around jud, mga kamanay. So magamit gyapon nimo ang imuhang naeskwelahan, mga kamanay. So diri na lang tataman, mga kamanay, ug unta na naa moy nakat-unan ug hangtod uh, sa sunod na pod nga video nga akong i-upload. Bless at all and bye bye. Thank you for watching.